May gagawin tayo dito. Ito ay rice cooker. Yung problema nito, ano lang siya, naka-warm lang siya. Pero hindi siya nag-re-red at hindi rin siya umiinit. Try natin. Ayan. Kaya kita ninyo, naka-warm lang siya. Pagka ginanon natin, hindi siya nagre-red. Hindi siya nagre-red, oh. Tapos, hindi rin siya umiinit dito. Okay, yun yung problema niya. Kapag ka hindi yan nagre-red, hindi automatic, hindi yan magiinit dito at hindi siya magkukook. So magiging hilaw ang sinaing ninyo, hindi siya maluluto. So yun yung problema na ating susolusyonan. So ganito ang gagawin natin. Tanggalin natin sa saksakan. Tapos, buksan natin dito sa likod. Tuturo ko sa inyo kung paano gagawin. Yan. Binuksan ko na ito, may tatlong screw lang naman dyan. Yan o, nakaganon lang yan. So, tinagal lang natin ang screw. Tatlo lang, nabubuksan na yan. Makikita ninyo dito, mayroon ditong switch para sa cook. Ito, oh. Ito. Yan, switch yan para sa cook. Ngayon, makikita niyo yung itong parts na to. Yan. Yan yung lumalapat nun sa switch doon sa ilalim. Makakalas naman ito, kalasin natin. Pakita ko sa inyo. May isa siyang screw top para may pakita ko sa inyo. Yung switch kasi na yan, pag hindi nag-switch, hindi siya magkukook. Tanggalin ko lang. Okay, yan. Ito, yan. So makikita ninyo dito, ayan, oh. Ayan. Ito. Yung parts na yon, yung metal na yon, itinutulak niya ito. Taas. Pagka hindi niya na naitutulak ito, hindi na siya magkukook. Ang nangyari kasi dito, bumaba siya to, bumaba siya, bumaba. Kaya hindi niya na naitutulak pataas. Ang gagawin natin, lilikuin natin pataas o bibend natin pataas. Kailangan natin ng pliers para ma-bend natin siya pataas. So, bibend lang natin siya pataas. Okay, yan. Yan. So, bend lang natin pataas. Okay. So, pag na-bend na pataas at medyo mataas na siya, ilagay uli natin. Ilagay natin yung screw. Tignan natin kung okay na. Ilagay ko lang uli yung screw para ma-test natin kung okay na. Kasi yan lang yung problema. Kaya-kaya natin na i-repair pagka ganyan yung problema. Ayan. Ayan. So, ayun, oh, parang lapat na lapat na siya kasi tinaas natin. Gumaganon kasi yan, oh. Ayan. Ayan, oh. Tinutulak niya yung switch doon sa taas. Kaya mahalaga yan. Okay. Ayan, itatapat din natin. Ayan. Ngayon, subukan natin. Try natin na Kung iinit na, magkukok na siya. Kung iilaw na siya. Try natin. Saksak natin. Yan, naka, ano siya. Warm siya. Umilaw yung dilaw. Subukan natin pindutin pataas. Ito. Ayan oh, nag-ano na siya oh. Nag-cook na siya. Ayan oh. Lagyan natin ng ano, yan, lagyan natin to. Tapos, ganun natin. Ayan oh. Naka-ano na siya oh. Naka-cook na siya. Kanina, hindi yan nagko-cook. Yan. Okay, so, ganun yan yung ang ano niyan. Tanggalin natin. Tignan natin kung nainit. Ayan oh. Mainit na siya oh. Ayan. Tignan natin. Ayan oh. Ayan, mainit na siya oh. Ayan oh. Nalipat yung ano niya. Ayan oh, nalipat siya oh. Okay na, nagana na. Tapos mainit na to. Okay, so ganun lang ang pag-repair nito. Sana natuto kayo sa ano namin, video namin. Okay, thank you.